Um.
My YouTube channel, ayun. Pinapainit ko yung dolma na niluto namin kahapon. Kasi papakainin ko na ng lunch si Damla. Ayun. Tapos yung ano ko pala guys, yung sister-in-law ko, nakailang message. Tapos call sa akin na hindi ko naririnig, hindi ko nasasagot kasi laging naka Mga alcohol kasi 'di ba, ano, kailangan na kailangan lalo na sa panahon ngayon yung coronavirus nga. Lalo na dito sa Turkey may nagdalwa na nang nabalita na nag-positive sa coronavirus. Doon yat, doon mas nagsimula yung ano, yung nagpanic buying na rin dito sa ano. Ang bilis na rin maubos ng mga laman ng market dito. Hindi naman lahat. Yung mga kailangan lang na ano, mga sabon, mga alco-, lalo na alcohol, mga face mask, ganun. Ayun, kaya sabi ko sa asawa ko, pag mayroon tayong na, na-tiyempohan na marami, bili ka na rin ng mga ilang peraso para hindi mabilis maubos, ganun. Ayun, tapos lalo na nga, lagi namin nilalabas si Damla para ma, ano siya, ma-expose siya dun sa mga tao, sa mga bata. Para hindi siya yung nandito lang sa loob ng bahay, nakakulong, naboboard. Tapos, alam niyo, nakatutok lagi siya sa mga gadget. Yun yung ayaw ko na kay Damla ngayon kasi hindi na namin siya tawag yun makausap. Lagi siya nakafocus doon sa matili-, sa T V, sa cellphone, sa, um, laptop na sabi ko sa asawa ko, ilabas natin siya para matuto siya. Tingnan niyo, nung nilabas ko siya nung isang araw, Ay, wala yung asawa ko, hindi namin kasama. Talagang natatakot siyang umakyat doon sa, di ba sa mga palaruan, may hagdanan, ganun-ganyan. Ayun, natatakot siya, pero pinabayaan ko talaga siya. Pinasabay ko siya doon sa mga bata. Hindi maraming bata kasi hindi niya kaya eh, kasi nagtutulakan, syempre. Doon lang sa mga padalwa-dalawa, tatlo-tatlo, pinapasabay ko siya doon. Sabi ko, hawak ka lang, ganyan-ganyan. Hanggang sa nasanay siya, natuto siya. Kahapon, mag-isa na siya naglalaro, kaya niya na guys. Kasi yung asawa ko, pagkasama siya, tawag doon, gusto niya laging buntutan ko si Damla. Sabi ko, hindi masasanay yan, hindi matututo si Damla kung laging kasama ako. Kaya ayun, nung wala siya, talagang inano ko si Damla na ikaw lang pumunta mag-isa. Pero pag delikado, hindi ko siya pinapabayaan guys. Lalo na yung mataas na ano, na padulasan, na paikot-ikot. Doon hindi pa siya masyado marunong, pero kahapon natuto siya mag-isa. Kaya natutuwa ako. Tapos nakikipaglaro na rin siya sa mga bata. Kasi nga ako sa kanila eh. Ganyan. Mas-, masyado silang maalaga. Madalas sila nagte-text. Ang mga family na to ha, nagte-text, tatawag, tapos babatuhin pa yung bintana namin ng makarna para lang tumingin na ako, kakamustahin ako, pupunta sila dito, sasamahan ako. Dati yun nung nagtatrabaho yung asawa ko, pero ngayon hindi na. Pero ngayon, ganun pa din, medyo maano pa rin sila. Ma maalaga. Ganun. Mabait sila. Tapos, lagi nila, pag pupunta kami dun sa bahay nila, aasikasuhin nila kami, ganun. Tapos, lagi nila sasabihin sa akin, lalo na pag wala yung asawa ko, kung kamusta, ganyan, may naluto ka na ba, huwag ka na magluto, ako na, na nagluto na kami dito, punta kayo dito, kung hindi naman kami pupunta, magpapadala sila, tawag doon. Meron kasi kami sepet na hinihila, nakakonect doon sa bahay nila para kukunin namin kung lalagyan nila yon, ganyan.
Basta mabait sila. Hindi sila pakialamera, ganyan. Yung papakialaman nila yung decision mo, ganyan. Hindi. Tapos ano din sila, tawag doon, pag may nagtatanong sa kanila, ay tawag doon, hindi sila yung chismosa, yung hindi, tawag doon, mas, mas malakas yung pakiramdam nila guys pagdating sa mga away-away, ganyan. Kasi pag pumupunta kami minsan, halimbawa, hindi naman kasi maiiwasan sa mag-asawa na nagkakaroon ng tampuhan, yung hindi pag, hindi nag-uusap, ganun. Tapos, ayun, hindi napapansinan. Kami kasi ng asawa ko minsan ganun. Tapos pupunta kami dun sa kanila, na, sa bahay ng biyanan ko na hindi kami okay ng asawa ko. Ang lakas ng pakiramdam ng mga asawa. Ayun, pag, pag, na, pag pumupunta ako ng kitchen, susundan ako ng biyanan kong babae, tatanungin na, anong problema niyong mag-asawa? Ba't hindi kayo nagaganyan, hindi kayo nag-uusap, ganyan, ganyan, anong pinagawa niyo, anong nangyari? Ganun sila guys, ang lakas ng pakiramdam nila. Kaya ayaw ko yung, ayaw ko na mararamdaman nila yung ganun. Kaya pag pupunta ako sa kanila, pag kasama yung asawa ko, pupunta kami doon, tapos hindi kami okay, kailangan ko talagang kausapin yung asawa ko, kailangan kong gawin yung kung ano talaga yung kami, ganun. Para hindi nila masabi na, ba't lagi nag-aaway itong dalawa na to, ganyan, ganyan, ganun. Tapos, <laughs> Horos nasıl Horos? Where's your eyes? Gusto, anlat, anlat, anlat. Hi guys, kagigising ko lang. Nakatulog ako. Tapos nagsaing ako kasi kumakain naman ako ng biskwit kaso hindi talaga ako nabubusog. So sabi ko sa asawa ko, kailangan ko magsaing kasi ayun, doon ako mabubusog. At ayan na nga, nagsaing na ako. Nagpainit ako ng tubig para ilagay to guys. Kasi sobrang napakatigas niya, frozen na frozen. Kailangan ko siyang lutuin ngayon para mabusog tayo guys. Kasi si Dam nakakain din yan. Ayun. Tapos pumunta yung asawa ko sa market guys kanina. Wala na naman siyang dalang alcohol. Tapos yung pampers ni Damla. Tingnan niya daw sa ibang market bukas. Kasi ngayon ano ng oras eh. Ayun. Sabi ko agahan niya kasi para baka pag may dumating na stock, makabili ka kaagad. Luto na tayo. Maghihiwa ako ng sibuyas. Lalagay ko siya dun sa kawurma. Damla na yapıyorsun ya. Hala! Bakit ganun? Tingnan niyo guys. Gagawin natin. Kuha tayo ng panibago.
Ne yapıyor? Ne oldu kızı? Bir şey olmaz o. Ito, hindi ko alam gagawin. Ay, nahulog siya. Tapon na natin. Ito, pakita ko sa asawa ko anong gagawin niya dito. Sayang naman kasi kung kahit magagamit pa. Pakita ko muna sa asawa ko. Ayan. Yan guys, malambot na siya. Ayan. Ayan. Konti lang yung mantika nilagay ko kasi mamantika to guys. Kawurma na to. Hindi pa mainit pero lalagay ko na. Ganyan lang. And then, ayan guys, tapos nang niluluto ko. Tapos yung sinaing ko din. Okay na. Naglagay ako ng Vicks sa ulo ko kasi sobrang sakit ng ulo ko guys. Ayun. Tuwing uiinom ako ng kape, tapos ng matatamis, yun, sumasakit yung ulo ko. Eh kanina, nakaisang, ano ako, nakaisang, tawag dun yung biskwit, yung isang buong ganto. Naubos ko, tapos nagkape ako ng isang baso. Ganon, tuwing iinom ako ng kape, ayun, dun sumasakit, umaatake yung sakit ng ulo ko. Eh dati naman kasi hindi sumasakit eh. Ngayon lang nag-inarte. Kain tayo guys! Ayan na ang aking pagkain. Ayun, at si Damla tuwang-tuwa, kakain na siya. Mama Nerde! Ginaganon-ganon niya yung ulo ko kasi may Vicks, di ba? Maano siya. Tapos pag aamuyin niya, nagagalit. Ah, gusto niya ng tubig. Ay, yung baby ko! Koltuk, koltuk, orda, orda ba? Tingnan niya, di siya nakikita. Damla, orda ba? Koltuk, orda ba? Ah, gördün mü? Nakita niya na. Orada, orada bak!
Sonra ne yapıyorsun? Burada mı? Tamam. Dito daw lalagay. Ay, şimdi sit down. Sit down. Sit down, Damla, sit down. Okay, that's it. Yung patungan ko, yung sa ano, pat yung sa banyo pag maliligo, uupuan. Pero malinis to guys, hindi namin to ginagamit. Ayun. Oh, chocolate. So, ayun lang guys sa aking vlog. Thank you for watching. Please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell for more videos. Bye!